Alright mga ka-Richie! Makita yung paligid, sobrang lapit. Oh, di ba? Ayun sila oh. The best, the best! Sobrang lamig! Ang sarap! Mga ka-Richie, from Surigao to Butuan, mga kinuha namin ng mga 2.5 hours or 3. So malayo-layo pa kami sa papuntang Iligan, no? So sana makarating kami na mas mabilis. Mabilis na ano lang, chill-chill. Meron ba <laughs> mabilis na chill-chill? Pero yun nga, ibang-iba yung mga ganitong biyahean, nakaka-excite. So samahan nyo kami sa mga iba pang madadaanan natin, no? Iligan, no? Tatry natin. So marami na tayong falls na ano, na ayun nga, marami na tayong falls na napuntahan, yung Togonan Falls. No, ang dami, no? Meron na palang isa. <laughs> And ito naman yung bago, Tinago Falls sa Iligan. So try natin, tignan natin kung gaano kaganda itong Tinago.
Sa Richy Vlog, ito po si ate yung nagbabantay, isa po sa mga nagbabantay dito sa Tinago Falls. Ayan. So sa ano, sa isang ticket ng isang tao, meron na tayong libreng life vest dahil oo, package siya dahil medyo mahal, malakas yung ano, para safety. Meron na isang life vest. Individual na yun. Individual na raw. Bago makaligo dito, kailangan mo ng life vest dahil malakas yung current, no? May maliit din dito. Ayan, kalat-kalat sila. Hindi pa to yung Maria Cristina Falls, meron pa Maria Cristina Falls, malapit lang din dito. Ganda naman ang video to. Mga ka-Richie, naka-ready na tayo. Let's ready to roll na. Try na natin lumugsong doon, lumugsong. <laughs> Lumugsong. Alright mga ka-Richie! Makita yung paligid, sobrang lapit. O, di ba? Ayun sila, oh. The best, the best. Sobrang lamig. Ang sarap.
Hi!
Mga ka-Richie, nag-enjoy tayo. Ang dami kong ginawa mga activities dito. Napagod ako, sakit sa paa. Challenging to dahil paakyat na naman tayo. So, sabayan nyo kami paano kami mapagod ulit. Katulad nung ginawa natin sa Togonan Falls. Tara, samahan nyo kami. Samahan nyo kami. Wala nang hagdanan? Kailangan ko pa eh. <laughs> Ito yung sinasabing study now, pay later. Maligo ka, mag-enjoy-enjoy ka muna ngayon. Mamaya, masasaktan ka.
Yung sinasabi ko eh. Oh, nagwa-waterfalls na rin tong ano ko, pawis ko dito sa ulo ko eh.
2,000 years later.
Hello mga Karichi, nandito tayo sa isang part sa ano, Paseo de Santiago, no? Dito sa Iligan, isa sa mga part to na mga pasyalan ng mga tao. Makikita nyo, maraming mga pumapasyal, mga nagre-recreation, mga naglalaro, mga bata. Meron pa nagsasayawan ng TikTokers eh. TikTok, yung mga <laughs> maraming ganon. So, enjoy nga natin. Sa ang ganda, masarap yung simoy ng hangin. And ang daming makikita mga ano, mga bagay-bagay dito. Silipin mo nga!
<laughs> Medyo mainit na, no? May summer dito sa ano ko, sa paligid ko. Pinagpapawisan na ako. So, ni-encourage ko po ng bawat isa, mga Karichi, na itong pinaka-insurance na kailangan meron tayo. Ang kaligtasan sa Panginoon, tanggapin po natin ang ating Diyos na tagapagligtas habang hindi pa huli ang lahat. Sa mga Kristiyano naman na nakatanggap na sa Panginoon, na medyo <laughs> nagpapatumpik-tumpik pa. Gusto ko lang i-emphasize dito sa sharing ko na to, mini sharing, no, na ang kaligtasan po ay dapat pong tinatamasa natin habang buhay pa po tayo, no? Kasi ang kaligtasan po, sasabihin ko po sa inyo mga Karichi, magalit man kayo <laughs> sa akin o hindi, no? Nasa Bible po yan na wala na pong kaligtasan pagkatapos po ng na pagka na tayo po'y namatay na, no? Mababasa po natin yan sa Luke 16 verse 19 to 31. Ito po yung account ng the rich man and Lazarus. Pwede niyo po basahin to. Makikita niyo po kung paano yung ano, paano po yung buhay ng mayaman na naging ano siya, ang tawag na ito, Parang nagsisi siya bakit hindi pa niya tinanggap ang Panginoon habang nabubuhay siya. So yung po mga Karichi, yun lang yung gusto kong i-emphasize dito, na tayo po'y lahat ay dadaan sa kamatayan. Tayo pong lahat ay dadako sa ganitong estado ng buhay natin. Eh, mga Karichi, magbalik loob at magpatuloy tayo sa gawain sa Panginoon. Magpapaalam na muna ako. So, see you sa susunod ko mga vlog, mga Karichi. Paalam. To God be the glory.